Hello mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good afternoon. For today's vlog, at ayun ho, walang pasok yung mga bata ngayong araw, Tuesday. Bali, kahapon po yung pasok nila Monday. So, yun nga ho kasi ano, first periodical test nila kahapon. So, kahapon po yung first test, first periodical test.
Sam.
Mm, exam daw. So, kahapon po yung schedule nila. Sabay po sila ni Ate Patpat at kaya ngayong Tuesday, wala po silang pasok. At yun mga kapiks, paalis sana kami. <laughs> Pasyal po sana kami, tatlo. At timing naman din po, paalis na po sana kami, umulan ng malakas mga kapiks. <laughs> Ano be? Ano? At ayan, maulan, malakas ang ulan. Ano papalit mo be? Ate Bunay ko, no? Yan, malakas ang ulan. Kung ma, di na maabot di. Maulan na may sikat ng araw mga kapiks. Labas sana kami ng mga bata. Pasyal, pasyal din. Pero na tulo, thirty-three. thirty-three. Okay. At ayan, humupa na po mga kapiks yung ulan. So, makakaalis na po tayo. Yung dalawa ko po, ayan, pinagpapawisan na po ako. Ready na po. Nakabihis na po siya at yung isa doon po sa gilid, busy. Timing, timing, umulan yung pag-alis na sana namin. As in po talaga, paalis na po talaga kami. Biglang bumuhos ang ulan na malakas. So, bali ngayong araw, whole day po wala silang pasok. Miyerkules bukas. Hanggang Friday naman po yung pasok nila. Then sabi ni Ate Isra, bukas daw ng ano,
Ma, niya ka ni ma'am. Niya ka ni ma'am Wednesday. Kamat Wednesday, wala kami klase.
kano,
Ano ba?
pag ano daw ng ano, pag, pag, pagkahapon daw ng Wednesday, start naman daw yung practice nila para sa intramurals. So, okay, uh, na, napaprint na po yung t-shirt niya. Sabi ko yung bayad, pagdating na lang ng t-shirt. Siguro next week kasi October four pa naman po yung ano nila, uh, intrams. Then, marami pa din po hindi nakapagbigay. Kaya okay lang siguro mga kapiks na late na po yung payment ni Ate Isra. Ayan, sakay na po kami ng multicab.
Karating na po kami sa Coca-Cola at waiting po kami ng multicab papunta naman sa Robinson. At may ginagawa po ditong bagong building. Charan! At yan, yung mga, yung dalawa ko pong sexy ni Ate Ezra. Wow!
Lima.
Ha? Okay na ito, Pat. Umu- umaambon daw sabi ni Pat Pat.
Look.
We're here na po at Robinson, Tacloban. Yan, may train-train na dumaan sa loob. Marami po yung mga estudyante papunta na or pa ano din dito sa Robinson. Maunang papasok yung mga estudyante before kami. <laughs> Ito na. Lakas ng aircon at sipon yan o bumaduroy. Ito na sulod. Jollibee, K F C. Yan, yung loob ng Robinson. Ano?
Ang tawag ng pulis ay
Police Guardia.
Hi, baby. Daw ko yung baby.
Tawag ang baby. Say hi.
Wait for na nga niya. Baby pa ako.
<laughs> Papunta po kami ng second floor dahil punta daw sila ng Tom's World na kapiks. At marami na po ano, design na pang Christmas. Didi. So, Movie World. Di kita kita. Kita mo sini.
Mahal ba?
Nanood, nanood kayo ng sini? <laughs> Mahal? Okay lang ito, Pat. Malibot, malibot lang kita. Iikot lang po kami, ikot.
Hindi mama, gusto ko ma.
Yan. Marami pong tao, mga kapiks. Dito na, malapit na po kami sa Tom's World. Maglalaro daw sila. Lalaro ka mo? Ha? May ilalaro ba kayo? May mumulay ka? <laughs> So, lumabas po kami ng Tom's World, mga kapiks, <laughs> dahil maingay at madaming bata. Dito po kami sa, ano, sa Zoom, ano? Yung ano, isang laruan din, mga kapiks, na pwede sa kanila. Yan, Kids Zone na pala, mga kapiks, sa Kids Zone.
So, dito naman kami sa third floor mga kapiks dahil <laughs> iba po yung pinuntahan namin. Akala ko po doon na yung Kidzona. Dito pala siguro sa taas. Food gallery. Doon na po si Patpat. Sana hindi po tayo makakuha ng music. Yan, Kidzona. Marami ang tao. Yan, Kidzona.
Gusto ko ito, mama.
Hi. Ano to? Wow!
Sara?
Gusto mo, gusto na yung sumunod nga dati? May mga dagko, oh. So, yung, yung isang oras po, two thirty. three hours. So, hindi, yun po yung ano, ito po yung hindi napasukan nila nung recognition ni Ate Ezra. Ha? Grade, recognition nga ni Ate. Masulod ka, Mati? Ito man nagkuhan, balon-balon.
Wain.
Ada sulod. Siguro hindi na pwede si Ate Ezra dahil dalaga na.
Oh, sige, ma.
Masulod ka, Pat? Gusto magmulay, Pat? Aton may slide. May masarang pa man na iyo.
Tara. Tara na. Gusto ko ito lang, ma. Gusto ko ito, ma.
Gusto mo ate magmulay? Ano?
Bata.
<laughs> Diri ka na bata. Ayaw niya maglaro. Di na daw siya bata. Ay, timo, Pat. Ay, kami mapapa- mapachinsin token. At may mga high school student po dito mga kapiks na taga San Jose. San Jose National High School. At ayan, dalawa pala yung sinihan dito. Doon, oh, meron din isa. Sa third floor na po ito mga kapiks. Ito, third floor. At ayun doon, second floor. At doon, first floor. Hindi na daw si Ate Isra maglalaro. Kakain na lang daw siya. <laughs> Makaon ka na, Lati? Ha? Nandun na si Patpat. Nag-iikot-ikot na po. Ano, Pat? Nagmumulay ka, Pat? Magmumulay ka? Ha?
At ayan yung dalawa ko po, ayaw maglaro. <laughs> Pinapaglaro ko po sila ng basketball or ng ano, ayaw po nila mga kapiks. Dito lang po kami manonood ng mga tao na dumadaan. Yan. Ate, ito na po. Yung gusto po nila kumain. <laughs> Si Patpat sabi niya french fries lang daw yung sa kanya. <laughs> Tambay lang kami dito sa gilid.
Sige na.
So yung mga bata, doon na po naglalaro na. Ayan, nakapaglaro din sila mga kapiks. Bumalik po kami dito sa taas. Ayan.
Yan, dito naman sila. Ano, Pat? Mag-construction ka, Pat? Mag-construction ka? <laughs> Yan, natapos na din po yung one hour na laro nila dyan at
Kakapagod.
kakapagod daw mga kapiks, pero solid po yung one hour nila. Nag-start po sila four seventeen, natapos po, nat-, natapos naman sila sa five seventeen. At ngayon pababa na po ulit kami. So, bali yung video po kanina, mute ko lang po yun dahil may music mga kapiks, baka po tayo ma-copyright. Yan mga kapiks, natapos din po yung aming pamamasyal, char. <laughs> Yan, at uwian na po kami. So hindi, dumaan po muna kami ng Jollibee. Hindi po ako nakapag-vlog doon dahil may music. Alam mo, alam niyo naman po mga kapiks, bawal pong mag, mag-live or mag-vlog kung may music kasi maka-copyright or mabablock po yung video mga kapiks. At ayan, dito, dito na po kami sa parking lot. Lakad naman po kami papuntang Coca-Cola, sakay ng multicab or jeep. Yan, malapit na po kami sa Coca-Cola at nadaanan po namin yung... Ano to nga dati? <laughs> Kasi ano po yung ano nila kanina, si Patpat Jollibee, si Pat, si Ate Izra naman McDo. So sabi ko sa Jollibee na lang kasi mas malapit lang. So ngayon yung McDo, nadaanan po namin.
Kau kita.
Dito na po kami sa Coca-Cola. At ang daming sasakyan.
Mga light. Baka apple ba? Wait lang ano light light.
Pineapple. Yung light daw parang apple, sabi ni Patpat.
Ano color yun? Apple white.
So ngayon naman maghintay kami ng multicab or jeep. Kung ano lang po yung masasakyan namin.